Hi guys! Welcome or welcome back sa channel namin. Sa video na ito, isi-share ko sa inyo yung mga D I Y na ginawa ko dito sa bahay. Mahal kasi yung mga services or professional service pag kumuha ka dito sa U S. So, kaya sabi ko, ako na lang gagawa. So, hopefully makatulong ito sa inyo guys, especially, uh, when you go here in the U S and you need to move in sa, sa bahay and you need to do some stuff. So, uh, hindi nyo na kailangan kumuha ng, uh, services para you could do it by yourself na lang. Task ko naman is yung mapinturahan itong garage area namin. So, pakita ko lang kung ano yung itsura niya. Then, meron pa kasing mint green na paint. So, sayang naman kasi itapon namin, um, gamitin na lang namin dito. So, ito yung pinaka, uh, garage. Yan, yung gilid. Then, ayan yung door. So, ito yung existing niya. Yan, naumpisa ko nalagyan ng mint green. So, ang plano ko, uh, mapinturahan siya ng mint green pati itong side na to.
Ang mga main na D I Y ko dito sa bahay is yung repainting ng garage, C R, doors, hagdan, at mga cabinet. Ang professional painters dito sa Detroit, Michigan ay sumisingil ng twenty to fifty dollars per hour. That exclude the paint. So, mahal siya. We decided na lang na ako na yung mag-paint. Ang gastos namin for painting is around two hundred fifty dollars. That includes yung ladder, paint, paintbrushes, at gloves. Ang first na ginawa ko is palibutan ng tapes yung mga gilid para di lumampas. Next is nilagyan ko ng primer yung tiles. Pero di na kailangan maglagay ng primer for all the doors, including yung closet doors. Diretso paint na. Double coating yung ginawa ko para mas buo yung kulay. For the paint itself, bumili lang ako ng seven point five liters worth seventy-two dollars. Sobra pa yon para sa mga kailangan ko lang na pinturahan. Di ko na pininturahan yung wall since repainted lang siya two years ago. At yung paint na ginamit ko naman for the garage is yung tira doon sa paint ng wall. Bale, kung susumahin, nakatipid kami ng almost three hundred dollars for a seven to eight hour painting job. Yung next kong ginawa ay yung pagpalit ng range hood. Di ko na sana gagalawin kaso may kalawang na. Delikado lalo na dahil lutuan namin. Bumili kami sa Amazon ng range hood na worth seventy-three dollars.
Yung minimum installation fee ng range hood dito sa Detroit ay two hundred dollars.
Kailangan ko palitan yung kable for power ng dryer namin kasi maiksi siya. So, kumuha ako sa Amazon ng ten feet kasi yung by default yung binibigay ng Home Depot is six feet lang. So, papalitan ko siya. So, hopefully, uh, walang problema. So, ayan yung dryer namin. And ayan yung power outlet. Nasa baba kasi siya. So, kailangan ng mahabang kable or ilipat siya. So, ayan. Ito yung nabili ko na kable. At ito naman yung six feet na kasama sa pagbili ng Home Depot. So, thirty amp siya. At yung kinuha ko ay ten feet. Ito. Buti na lang si Amazon. Merong uh, ten feet cable. thirty amps din. At papalitan ko siya. So, ito yung location ng power outlet. So, let's see kung ano yung nasa loob. So, so ayan siya. So, kailangan kong palitan yung kable. At ayan yung color coding niya. So, picture ko lang din siya para may reference ako. So, yung pinili ko, parehas naman siya ng color coding. Ayan. So, imamap ko lang siya. Umabot na siya. Hindi ko na kailangan kumuha ng electrician para baguhin yung uh, installation namin ng outlet. Ayan. Kabit ko lang. It's a good thing na nalaman ko na pwedeng D I Y yung pagpalit ng kable and we don't need to pay for additional cost sa electrician. At the same time na um, palitan yung installation namin kasi nasa, uh, nasa baba siya. So, by God's grace, na nagawa namin yung paraan. So, next task ko naman dito sa bahay ay yung pag-mount ng mounting points dito sa uh, wall kasi dito namin ilalagay yung uh, T V namin. So, ito yung uh, wall mount na kinuha ko para sa T V namin. Tapos, kumuha din ako ng stud detector or stud finder para ma-locate kung saan ko pwedeng i-screw. Inarkahan ko na yung gitna. Then, move tayo sa kanan para makita natin yung other part naman. Ayan, wala na. Natin ulit. So, ayan. Ayan, ayan. So, talagang siya yung gitna. Move natin ulit. Natin ulit. Slowly, slowly. Ayan.
Ayan natin. Oh, nice. Oops. So, ito yung gitna ng stud. Another stud. Kita niyo kanina na mark. Ay, ma-mark natin siya ulit. Ayan. So, malaking bagay siya na may stud detector kaysa yung kakapain mo lang or uh, titingnan mo lang. So, ito yung mga tools na kailangan ko. Yung pang-mount ng T V. Then, kailangan ko ng uh, cordless na drill at yung full stud detector. Yan, yung ginamit ko kanina. At yung toolbox ko para sa mga screws and other stuffs.
Ang main thing guys na dapat natin gawin pag nag-D I Y is magtiyaga magbasa ng manual. Kahit na tingin natin na alam na natin yung gagawin, it's still a must to go through the manual para di masayang ang oras at pera natin. So, after ko ma-identify yung stud kanina, yun nga, naglagay ako ng markings bago ko binarena. Then, kinabit ko na yung mga metals as per dun sa manual. Next kong ginawa is yung pagkakabit ng dalawang camera sa harap at likod ng bahay. Ang installation cost ay one hundred dollars per security camera. Pinalitan ko rin yung mga doorknobs since wala na yung original keys at naglagay ako ng bar doors for additional security. Ang pinakamababa ng service para dito is seventy-five dollars.
Hi guys! So yung gagawin ko naman ngayon is papalitan ko yung air filter nung uh, aircon system. So ito siya, bumili ako sa Home Depot. So same size lang yung kailangan para mag-fit siya. Then tinanggal ko na yung luma. Ayan. So ipapasok ko lang siya sa ilalim. Kailangan uh, yung arrow nakalagay dito is airflow towards doon sa blower motor, which is yung buong device na yan. So kakabit ko na siya.
Ito guys, simple lang, pero kapag di natin inalam, mahirapan talaga tayo magtipid. Isa pang gusto kong i-share is yung pag-D I Y ng mga gamit sa bahay. Since nag-move kami noong twenty twenty-three dito sa Amerika, na-realize namin na dapat matyaga ka mag-assemble ng mga gamit. Tulad nitong desk na to, ang professional fee para sa pag-assemble nito ay one hundred forty-nine point nine nine dollars. Mas mahal pa sa desk mismo na one hundred nine point nine nine dollars. Sa pag-assemble, bumili ako ng electric drill screwdriver sa Costco worth seventy dollars.
For me, worth it siya magkaroon since, as I said, para makatipid sa professionally assembled furniture, we have to do it ourselves. I recommend na bilhin nyo to guys para mas efficient ang pag-assemble nyo. For this specific item, it took me three and a half hours to assemble. Medyo matrabaho, pero since mahal ang fee, for us, it's worth na mag-D I Y talaga. Ang total na natipid namin sa pag-D I Y ng home services is around one thousand six hundred dollars or almost one hundred thousand peso. Binawas na namin dyan yung mga binili namin like electric screwdriver, ladder, at stud detector. Thanks guys for watching. Sana may napulot kayo, and please don't forget to subscribe to our channel. See you and God bless.